Hello guys! So for today's video nga guys ay magbo-voice over nga muna tayo dahil nananawa na nga ang aking asawa sa apate, apate, nanaya, naya, uchu, achi, apate, chinyu, achi, chi, chi. <laughs> So bali pupunta nga lang kami guys sa Nobo para ihanap ng laruan si Kulot na to. At igala nga muna sila kahit saglit dahil busy-busy ang magulang sa kakatrabaho ba. Tapos hindi naman tayo nayaman ba. Tapos minsan kulang pa sa budget ba natin. Sakto lang ba makakain ng 3 times a day and bili ng gatas, diaper ng maliit na tong makulit na to? Tama ako o tsakto talaga. Kaya minsan guys, naiisip ko na lang na pumunta na lang sa Encantadia at humingi ng diamante ba sa mga sanggare. O di kaya maging katulong na lang nila eh kasi baka malaki-laki ang sahod doon, di ba? So by the way guys, dito na nga kami sa Nobo dito guys at ayan na nangungulit na nga ang dalawang to. Gusto nga ni Kulot guys na bumili ng blocks ba. Eh, check to naman guys na yung in-order ko sa online ay dumating na din doon sa aking trabaho. Kaya dinaanan na nga lang namin doon guys at hindi na nga kami bumili dito. Nag-window shopping lang ba kami guys at nag-gala-gala dito eh. Feeling namin kasi dito guys, ano, Manila Bay. Kaya pagkakita ni Kulot nga guys ng maraming kotse-kotse na to na sasakyan, eh sabi namin, oh hawak lot, ready? 1, 2, 3, smile. Picture-picture lang ba para may ebidensya at may remembrance. <laughs> Tapos itong isang duwende nga namin guys ay gusto din dito sa kabila. Kaya nga'y dalawa nga kami ng asawa ko ang sumama dito at inikot-ikot muna tong makukulit na to dahil hindi na nga din kami nakakagala-gala guys kasi dahil sa kabisihan din sa kakatrabaho at sa kahanap buhay. At ang pagbebengbang ba guys, nalilimutan na din. <laughs> Charot! <laughs> Tapos guys, yung feeling vloggers kong anak ay abay nakakita nga ng salamin dito at todo hi nga siya ng hi. Aba, matindi. Maya-maya na guys ay lumabas na nga kami dito sa Nobo at dumiretso nga kami doon sa aking trabaho. Habang sa palengke nga kami ay tuwang-tuwa nga nito si Liit dahil nakikita niya ang mga big selling fun dito sa taas dahil natutuwa talaga siya guys dahil paikot-ikot at sabi niya, wow! Wow! <laughs> Yung vlogger ka kunwari tapos minsan naubusan ka nagsasabihin guys, vlog pa more! <laughs> Tapos hindi ko na nga guys nabidyohan dito nung pagkuha namin ng black doon sa aking trabaho dahil nabisi na nga at dalawang makulit namin. Tag-iisa kami ng asawa ko ba? At pagdating nga dito sa bahay namin guys, sabi namin kay Kulot, ay naiwan nga ang kanyang laruan sa tricycle kaya umiiyak na nga siya dito guys sa mga oras na to. O di ba? Artista talaga yung si Kulot. Pero sa labas lang yun guys. Eh yung tatay niya kasi marupok kaya kinuha na nga niya ang laruan ni Kulot doon sa labas dahil iniwan niya kunwari sa labas at kunwari naiwan nga guys. Dahil itong papa ni Kulot guys ay may pasok din pagka-uwi nga namin dito dahil nag-sideline lang ba kami doon sa may Nobo at pagkuha ng blocks na to. Hi! Sana i-sidelinean mo din naman ako minsan. <laughs> Charot charot.
May isang bata namang masaya dahil sa kanyang laruan. Dahil yan kay Mayor Vico. Binilhan namin siya ng laruan, guys, para may remembrance siya. So, hanggang dito na lang, guys, ang aking bida-bida sa inyo dahil mukha namang masaya tong mga bulinggit na to kahit 30 minutes lang ang aming gala. So, thank you for watching, guys. Bye-bye! Mwah!